Isinailalim ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, Nueva Vizcaya sa State of Calamity ang buong probinsya ng Nueva Vizcaya dahil sa epekto at pinsalang iniwan matapos ang pananalasa ng Bagyong Pepito. Kasunod nito ay ang pagdedeklara ng price freeze sa lahat ng uh, basic uh, necessities at prime commodities sa loob ng uh, anim na pung araw alinsunod sa Republic Act Number seventy-five eighty-one o kilala rin bilang Price Act. Sa damage report ng P D R R M C Nueva Vizcaya, umabot sa halos one point four billion pesos ang halaga ng mga napinsalang pananim sa lalawigan habang nasa dalawang, uh, dalawang daang milyong piso naman ang pinsalang iniwan sa mga infrastruktura katulad ng flood control systems, irrigation systems, mga paaralan at iba pa. Ayon din sa ulat, pitong katao ang namatay habang tatlo ang sugatan sa bayan ng Ambaguio matapos magkaroon ng landslide habang kasagsagan ng Super Typhoon Pepito. Sa ngayon, patuloy pa rin ang monitoring ng bawat L G Us sa mga apektadong residente sa kanilang lalawigan.